Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Findings ko yun as the chairman of this committee, na totoo yung papel na yun.
Yes, Your Honor.
Yung case folder na yun, na ang laman, 5 pictures, yung deposition ng confidential informant, at saka yung pre-ops, at saka authority to report, at saka yung affidavit, ay yung memorandum. Kanino mo turn over? Knowing that those documents ay classified documents, security classified. May nakalagay pa nga doon, confidential, di ba?
Yes, doon po sa opisina namin ni Director Francia.
Kanino mo turn over?
Kami ni,
Tinanggap niya officially ni Director Francia?
Your Honor, dalawa po kami dyan sa kwarto sa opisina. Doon nagpapalitan kami sa table. Dalawa po kami, Your Honor. Nung nagkaroon kami ng relief order, nirelieve kami, napunta kami ng NCR, hindi na po ako nagkaroon ng pagkakataon na makahawak pa ng anumang folder. Ultimo nga po, case folder, hindi ko na nahawakan. Kaya pati nga hearing ko, hindi ko nga naatinan. Gawa na yung case folder, andun doon, Your Honor. Yung.
Wala kang personal file?
Wala po, hindi naman ako nag-uwi sa bahay niyan eh.
Ako, ganito ha, Morales, Agent Morales, marami akong investigator na under me na kahit natapos na yung kaso, sinabihan ko magtago kayo ng personal file ninyo dyan dahil baka darating ang araw, ma-engkwentro natin ang tao na yan somewhere, tapos magiging powerful yan, mamaya ipapatay tayo dyan, hindi natin alam na yung pala subject natin noon. Marami akong ginawa ka noon ng mga terrorism cases, mga terorista. Ngayon, retired na ako, retired na yung investigator ko, pero pag remember ko, tawagan ko siya, yung investigador. Sino nga yung terorista na hinahabol natin doon sa Maguindanao noon? Ano nga pangalan noon? Sino nga yun? Sino nga yung mayor doon na hindi lang protector kundi siya mismo ang drug lord sa kanyang munisipyo? Automatic yung investigador na may hawak ng kaso noon, mayroon siya personal file eh. Sir, si Kuan yun, sir. Ito yun. Titingnan ko muna sa file ko. Hindi mo ba ginagawa yan personally?
Your Honor, yun yung totoong nangyari. Wala ako talagang nadalang file. Nandun po. Ultimo nga case folder, Your Honor. Yung case folder mismo ng mga kaso na ano, hindi nga po. Nandun po eh. Hindi, wala akong nadala, Your Honor.
So, Francia, kung naiwan ito doon sa IIS nyo, nasaan ito ngayon?
Your Honor, gusto ko lang pong linawin. Ang tanong niyo po kanina kay Jonathan Morales, nung na-dismiss ka sa PDEA, saan mo iniwan? Sinabi po niya sa akin. Nung na-dismiss po siya sa PDEA, wala na po ako sa Intelligence and Investigation Service. Ina-assume lang po niya yon. Sinasabi niya na sa akin tinurn over, gusto niyang ituro sa akin yung responsibilidad na siya dapat ang gumawa.
So, i-deny mo na hindi mo talaga, walang
Kasi po, dapat siya ang may responsibilidad na itago yon. At kung
Precisely, being the officer on case, ikaw may hawak-hawak ng folder na yan. Tapos pag umalis ka na dyan, talaga siguro mo yung safe keep yan, ibigay mo doon sa, turn over properly sa sinong investigador na papalit sa'yo. In your case, yes.
Your Honor, hindi nga po nagkaroon ng proper turnover, Your Honor. Ganito po yun. Galit po sa amin yung literato ng PDEA. Yung sinasabi niya na ako raw nung na-dismiss, ano? Hindi po, ang pinag-uusapan po natin, di ba yung sinasabi ko nga sa inyo, nung na-relieve kami sa IIS, na-relieve po kami from IIS to NCR, hindi na po namin nahawakan yung anuman dokumento. Kung siya nakakahawak dahil ano siya, pero kami, ako, lalo ako, hindi po. Dahil mainit po sa akin ang PDEA leadership noon pa. Nung magmula nung na-relieve kami doon. Sinasabi ko nga po nga sa inyo, kaya nga po ako nagreklamo na noon sa publiko. Kasi nung time yun, nag-file pa kami ng kaso sa IAS. Nag-file pa ako. Kaya lalong nagalit sa akin ng administrasyon ng PDEA. Kaya nga yung sinasabi nga niya na dapat ako yung may hawak ng kaso, ako yung case officer, dapat meron ako. Hindi na po kami, ako, lalo ako, hindi na ako nakabalik doon sa opisina na yun. Hindi na po, binabawalan po talaga. Talagang, kumbaga sa ano, doon lang po kami doon sa kubo ng NCR.
You confirm, Francia, na hindi na kayo makakapasok doon sa opisina niyo?
Alam niyo po, Your Honor, gusto ko sanang ituloy yung sinasabi ko kanina. Ang tanong niyo po sa kanya nung na-dismiss siya, kanino niya tinurn over? Ang sagot niya po sa akin, wala po siyang tinurn over sa akin nung siya ay na-dismiss and even before na siya ay ma-dismiss. Even po nung nandoon pa kami naka-assign sa IIS, wala po siyang itinurn over sa akin. Yun po papel na yun, kung totoong may ganun, ay ano po, dapat hahawakan mong mabuti yon. Dapat po idadaan mo sa tamang proseso. Dapat ibibigay mo sa tamang custodian. Ngayon po, pumapasok po sa isip ko, bagamat matay ko mang isipin, kaya po niya hindi nagawa yon kasi walang ganun.
Ganun po, Your Honor.
Your Honor.
Eh, sandali, sandali. Ibig mo sabihin, pati ako naloko ni Morales. Kung sinabi ko na yung papel na yun ay authentic, sabihin mo na naloko ko ni Morales.
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay sa ganang akin lang po.
Ha?
Matay ko pong isipin sa akin po sarili.
Dito, tuloy mo, nakita mo yung papel. Ulitin ko nga, nandoon yung mga pangalan ng mga sasakyan ninyo. Kinonfirm ninyo na organic vehicle niyo yun. Di ba? O siya, kinonfirm niya, siya ang pumirma. Papel niya, papel yun, siya ang pumirma. So, ngayon, ang problema lang is hindi natin malocate yung papel. Nasaan yung papel. Pero, huwag mo kung, do not impress me that ako'y naloko ni Morales. Ha?
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay
Na wala talaga yung papel na yan. Wala as far as you are concerned dahil wala talaga sa inventory ng records ninyo. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Hindi mo makita.
Hindi ko po
Pero hindi ko masabi na yung papel na yun is inauthentic. Hindi talaga authentic yun. Sige nga.
Yun po ay opinion ko po, Your Honor.
Opinion mo.
Yes, Your Honor.
Opinion mo, ako, findings ko yun as the chairman of this committee, na totoo yung papel na yun.
Yes, Your Honor. Yes.
Wala akong kinikilingan dito, ha? I am objectively. Ikaw ba? Maka-generate si Morales ng papel na authority to report at saka yung pre-ops na mayroong markings pa, naka-xerox doon, naka-markings pa doon yung mga butas ng panzer na ginamit doon para pagsaksak sa passenger. Ibig sabihin, gawa-gawa, kayang gawin yun? O, hindi naman, that is scientifically improbable at so you mean to say na ako, mali ako sa aking impresyon.
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay sarili kong opinion.
Sige nga, you stick to your stand na as far as PDEA is concerned, wala talaga yung document na yan.
My opinion, Your
Naniwala ako sa inyo eh.
Yes.
Makita. Paano nyo makita? Tinanggal lang ito sa file nyo. Kahit mag-inventaryo kayo 1,000 times, hindi nyo makita yung papel na yan dahil wala na. Nandun na sa social media. Nagkalat na. Pero kung sabihin mo na hindi authentic yun, my God, babalik ako sa grade 1 kung sabihin mo na hindi authentic sa yung papel na yun.
My apology, Your Honor.
Oh, pero yung nga, I also accept your statement na wala talaga yan sa inyo. Dahil hindi nyo malukit-lukit. Hindi nyo makita. Wala talaga. I don't think nagsinungaling kayo. General Lazo, I don't think nagsinungaling si General Lazo. Sinabi niya na wala yan. Wala talaga, hindi makita. Dahil dinukot na nga sa file. Tinanggal. Tinanggal na ito sa mga pasiner na yun. Tinanggal. Wala talaga. Hindi niyo makita. Wala. Pero kung sabihin niyo na hindi authentic, I bet my my life kung sabihin nyo na napagsabi ako na authentic yan, to sabihin nyo hindi authentic.
Mr. Chair.
Sa atin lang kung sino may hawak. Yan ang tanong natin ngayon. I-locate. Kaya nga tayo nag-conduct ng hearing to determine kung sino nag-leak niyan. Dahil ayaw natin na palaging gano'n na lang may mag-leak na gano'n ka-sensitive na information that will cause even the downfall of this country kung gano'n. Lahat na lang ng mga classified documents natin, mga top secret documents, ibigay natin sa China para alam ng China yung anong ating kahinaan, anong strengths and weaknesses natin, lahat-lahat. Tapos tayo, as a country, patay. Kaya this committee finds it important to determine kung sino nag-leak niyan at gagawa tayo ng legislation para may stop yung leakage na yan. Do you agree with me?
Yes, Your Honor.
I will shift to Miss Maricel Soriano. Ma'am, okay lang sa'yo? Magtatanong ako sa'yo? Ha? Relax ka na? Okay? Sige. Ma'am, sa mga nag-viral na dokumento na nagdadamay sa pangalan mo, sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento? Sa tingin mo?
Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Wala po akong alam.
Wala.
Opo.
Thank you po. Next question po, ma'am. May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit 46-C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung 46-C.
Hanggang 2012 po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
2012. Anong month yun nabenta?
Hindi ho ako sigurado sa month, pero yung year naalala ko.
So, your pre-ops is 2012.
12, Your Honor.
2012.
Yes, Your Honor.
2012.
2012.
So, bininta mo na after 2012.
Binenta ko po siya nung 2012. Yun lang po ang naalala ko.
Okay. But then you admit na you are the owner and at the same time the occupant of such unit, yung Unit 46-C.
Opo.
2012, bininta mo. And your pre-ops was 2012.
Yes, Your Honor.
2012, Your Honor.
2012.
March 11.
Okay. Thank you.
Ma'am, pwede bang makahingi ka ng kopya ng deed of sale nung unit na bininta mo?
Opo.
Ha?
Wala.
Kung meron kayong
Hanapin ko po.
hanapin mo. Thank you. Ito rin, ma'am, may napabalita in 2011, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano stated that they decided to flee from the actress condominium unit also because of her alleged cocaine use. Ano po masasabi mo dito sa balita na ito?
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Hindi po.
Thank you. I just want to get your answer para to set the record straight.
Yes po.
So hindi totoo yon.
Hindi po.
Pero totoo na meron kayong dalawang katulong sa bahay na dalawa na umalis.
Opo, kasi ninakawan po nila ako.
Ninakawan ka nila.
Opo.
Totoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin, dalawa po sila.
Okay. I'm just confirming the report, the news report.
Opo. Opo.
Thank you po, ma'am. Maraming salamat for your cooperation.
Salamat po.
So far, that would be all as far as this committee is concerned. Yung confirmation mo lang as to the ownership and occupancy of that unit in the year 2012 when the pre-ops was initiated by Agent Morales. Ma'am, maraming salamat sa pag attend mo dito.
Maraming
Thank you very much kahit na hindi mukhang wala ka sa magandang kondisyon, you tried to be here. Maraming salamat.
Opo. Maraming salamat po, Mr. Chair.
Ma'am,